Lord, turuan mo akong mahalin ka ng buong puso. Dear Jesus Christ, salamat sa pagmamahal mo sa akin sa lahat ng mayroon ka. Iniwan mo ang kaluwalhatian ng langit. Napunta ka sa ating sirang mundo. Binalot mo ang iyong sarili sa laman ng tao at lumakad sa gitna namin. Tiniis mo ang pagtanggi, pagdurusa at kamatayan. Lahat para mailigtas ako, para mabuhay ako. Masyadong malaki ang ganoong uri ng pagmamahal para lubos kong maunawaan. Ito ay nagpapakumbaba sa akin dahil alam kong hindi ko ito kikitain. Hinding-hindi ko ito mababayaran. Ito ay isang pag-ibig na nakikita ang bawat kapintasan, bawat kahinaan, bawat sandali na nabigo ako. At pinipili pa rin ako paulit-ulit. Binigay mo ang buhay mo para makuha ko ang buhay ko. At kapag umupo ako sa katotohanang iyon, paanong hindi kita mamahalin bilang kapalit? Ibinigay mo sa akin ang lahat. Pag-asa, awa, pagpapatawad, kinabukasan at lugar sa iyong pamilya. Kaya ngayon, gusto kong ibigay sa iyo ang buong buhay ko, ang aking mga pangarap, ang aking mga takot, ang aking oras, ang aking puso. Umamin pa rin ako, hindi laging madali. Ang pagmamahal ko sa iyo ay hindi palaging nakikita sa paraang gusto ko. Nadidistract ako sa mga bagay na hindi naman talaga mahalaga. Tumatakbo ako para maaliw. Hinahabol ko ang paninindigan. Pinupuno ko ang aking kalendaryo, ang aking mga iniisip, ang aking mga kamay, sa lahat maliban sa iyo. At kung minsan sinusubukan kong mamuhay na parang kaya ko itong mag-isa.
Itulak kong pasulong, walang tigil sa pagtatanong. Jesus, pinangunahan mo ba ito? Patawarin mo ako, Lord. Patawarin mo ako sa mga panahong nakalimutan ko kung sino ka. Sa mga araw na iniwang kita sa tabi. Sa mga sandaling binaling ko muna ang lahat. Ayoko na mabuhay ng ganyan. Tulungan mo akong mahalin ka ng buong puso. Hindi lang sa mga araw na malapit na ako sa iyo. Hindi lang kapag maayos na ang lahat, kundi maging sa karaniwan at mahihirap na sandali. Tulungan mo akong piliin ka kapag ang puso ko'y tuyo na. Kapag nakakaramdam ako pagkagambala o kapag natutukso akong humanap ng ginhawa sa lugar, kapag binubuksan ko ang aking mga mata tuwing umaga, bago ko pa man abutin ang aking cellphone o simulan ang pag-iisip tungkol sa lahat ng mga bagay na kailangan kong gawin, na ang una kong iniisip ay ikaw. Hayaan ang aking puso na pukawin sa pasasalamat na mayroon akong isa pang araw upang lumakad kasama ka. Sa kalagitnaan ng araw, kapag malakas ang ingay ng mundo at pagod na pagod ang isip ko, ibalik mo ako sa tahimik mong presensya. Paalalahanan akong huminto, huminga at tandaan na hindi ako nag-iisa. Sa gabi, kapag ang aking katawan ay pagod at ang aking mga pag-iisip ay tumatakbo ng mas mabilis kaysa sa mahuli ko sila, bigyan mo ako ng kapayapaan, balutin mo ako sa iyong presensya at tahimik ang aking kaluluwa upang ako ay makahanap ng kapahingahan sa iyo. Tulungan mo akong mahalin ka ng buong isip, Turuan mo akong bantayan ang aking mga iniisip at dalhin silang bihag, lalo na yung pilit akong hinihila sa takot, panghihina ng loob o kasinungalingan. Hayaan ang aking isipan na maging tirahan ng katotohanan para sa mga kaisipang marangal, dalisay, mahusay, at kapuri-puri. Tulad ng sinasabi ng iyong salita sa Filipos chapter 4, kapag ang mga pagkabalisa ay pumasok na parang alon, tulungan mo akong iangkla ang aking isipan sa mga pangako ng banal na kasulatan. Hayaan ang iyong salita ang aking pagninilay, ang tuloy-tuloy na agos na humuhubog sa aking pag-iisip at pagpapanibago sa aking pananaw. At kapag ang aking mga iniisip ay gumagala o umiikot, ay malumanay akong dinadala pabalik sa katotohanan paulit-ulit. Tulungan mo akong mahalin ka ng buong kaluluwa. Sa pinakamalalim na bahagi ng kung sino ako, sa bawat pananabik, bawat sakit, bawat tanong, tulungan mo akong dalhin ang mga lugar na iyon sa iyo, sa halip na itago ang mga ito o magpanggap na okay. Tulungan mo akong mahalin ka ng buong lakas ng katawan, lakas, oras, boses, kilos ko. Hayaan ang paraan ng pamumuhay ko na magsalita ng mas malakas kaysa sa aking mga salita. Hayaan mong ipakita sa bawat hakbang ko na hindi ka lang isang Diyos na pinaniniwalaan ko, kundi isang Diyos na sinusundan ko. Kapag nagsisilbi ako, hayaan mo na dahil sa pagmamahal mo. Kapag nagsasalita ako, hayaang ipakita sa aking mga salita ang iyong kabaitan. Kapag nahaharap ako sa mahihirap na bagay, bigyan mo ako ng lakas na magpatuloy. Hayaan mong ipakita ang pagmamahal ko sa iyo sa paraan ng pakikitungo ko sa iba, ang paraan ng paghawak ko ng pressure, Ang paraan ng pagtugon ko sa salungatan. Hayaan mong maging handog sa iyo ang lahat ng nasa akin. Holy Spirit, saliksikin mo ako kung mayroon man sa akin na kumukuha ng espasyo. Dapat mong punan. Ano mang inilagay ko sa trono ng aking puso, sa halip na ikaw, mangyaring alisin ito. Binibigyan kita ng pahintulot na muling ayusin ang aking mga prioridad upang alisin ang anumang humihila sa akin palayo. Para sa pasimplihin ang buhay ko hanggang sa ang pinakamahalaga ay ang pinakamahalaga. Lumikha sa akin ng isang bagong ritmo, isang bagong pag-iisip, isang bagong paraan ng pamumuhay na nagsisimula at nagtatapos sa iyo. Turuan mo akong magdasal bilang pakikipag-usap sa taong pinakamamahal sa akin. Turuan mo akong umupo sa katahimikan at makinig upang maging komportable sa tahimik at magtiwala na ikaw ay nagsasalita. Kahit hindi kita narinig agad, tulungan mo akong buksan ang Biblia ko dahil sa gutom. Hayaan mo itong mabuhay sa akin. Hayaan mong makita kita sa bawat salita. Jesus Christ, hayaan mong maging totoo ang relasyon ko sa iyo. Hayaan itong maging malalim. Hayaan mo itong mabuhay. Ayoko ng mababaw na pananampalataya. Ayoko ng relasyon na lumalabas lang kapag nasa crisis ako. Nais kong ikaw ang aking pang-araw-araw na bahagi, ang aking pang-araw-araw na kagalakan. Mangyaring huwag hayaang tratuhin kita bilang isang obligasyon. Tulungan mo akong hangarin ka muli upang matuwa sa iyo, upang manabik para sa iyo. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong presensya.
At Lord, kung ako man ay magsisimulang mag-anod, kung ako man ay mawala o mawala sa paningin mo, hilain mo ako pabalik. Hilain ako pabalik ng mabilis. Huwag mo akong hayaang maging komportable sa distansya. Huwag mo akong hayaang manatiling manhid. Gisingin mo puso ko. Iwaksi ang kawalang interes. Huminga ng buhay sa mga tuyong lugar. Hubugin mo ako, Jesus Christ. Hubugin ang aking mga gawi. Hubugin ang ugali ko. Hubugin ang aking mga prioridad. Hubugin mo ang puso ko para mapakita ang puso mo. Gawin mo akong taong magmamahal sa iyo. Hindi lang sa bibig ko, kundi sa buhay ko. Dahil wala, tunay na wala sa mundong ito na maihahambing sa iyo. Walang nakakasatisfy sa paraang ginagawa mo. Walang gumagaling na katulad mo. Walang nagtatagal tulad ng ginagawa mo. Ikaw ay higit pa sa sapat. Ikaw ang lahat. Salamat sa hindi mo pagsuko sa akin para mahalin ako. Kahit sa mga araw na kinalimutan na kitang mahalin bilang kapalit. Sa paghabol sa akin ng may biyaya, sa pagtakip sa akin ng awa, sa pagtawag mo sa akin. Kaya ngayon, Jesus Christ, muli kong ibinibigay sa iyo ang aking puso. Maging sentro ng buhay ko, maging sentro ng aking puso. At hayaang lumalim ang pagmamahal ko sa iyo araw-araw. In Jesus' beautiful and powerful name I pray. Amen. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.